So, welcome to my channel. <laughs> Channel. Sana all na channel. Ah, uh, for today's video guys, ipapakita ko lang sa inyo kung ano tong nabili ko. Laman pala nito. Galing kasi ito sa ano, yung perang binili ko nito, galing ito kay Madam Cathy Onishi. Kay Madam Cathy Onishi to guys. Pero ano ito, siguro konti lang ito para sa inyo. Konti lang itong, konting halaga lang ito para sa inyo. Pero para sa akin, laking tulong ko na. Laking, laking, malaking, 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 malaking halaga na to sa akin. Kasi kung sa ano pa yan, may sentimental value. <laughs> Huh? Sentimental value. <laughs> Ganun. Para kahit papaano, may, may ano ako sa kanya, may, may remembrance ba? May remembrance. Kahit hindi man kami magkadugo. Pero para pero parang kapatid ko na rin or ina ko na rin. Dito sa White World, ganun. Hindi kay hindi alam nyo guys, hindi kasi niya alam na binili ko yung ano niya, yung binigay niya sa akin noong December. Hindi niya alam. Tapos sa sobrang excited ko, bago pa niya nalaman, sa sobrang excited ko, nasabi ko sa kanya na yung binili ko. Kaya ano, nilagyan ko na lang ng ano, ah, tawag nito. Content kunuhay. <laughs> Content kunuhay ha, content. Ganon. Para naman, ano, may remembrance ako. Alam kong hindi ito gaano kalaki, gaano uh, malaking halaga. Pero para sa akin, malaking halaga na ito para sa akin. Ito yung nabili ko guys. Ito. Para pang, pang may, ano ko ba? Yung magigipit tayo, may, may maprinda ako. <laughs> May maprinda ako. Ganon. Kaysa mawawala ito. Konti lang ito guys, pero malaki na tong halaga at tulong din sa akin. Sa pamilya ko. Ah, akin pala. Remembrance ko din. Charan! Ayan. Ito na guys. Oh. Tik-tak! Ganon. Tik-tak. Siguro para sa inyo, ano lang ito. Ah, tawag nito? Barato na ba? Barato to sa inyo, pero para sa akin, mahal na to. Mahal. Mahal. Ganon. Ito yung nabili ko. Alam nyo ba yung ilang presyo? <laughs> Secret! Secret! Ito, may remembrance ako. Paano ba to? Paano ba kasi ito? Ay, ngit-ngit man. Guys, ito na siya. Ito.
Konti lang ito. Konti, konti lang siguro ito para sa kanya. Pero para sa akin, laking tulong at halaga na rin ito sa akin. Laking halaga at laking tulong. Ganun. Ayan, o, diba? May remembrance na ako. May remembrance na ako sa kanya, kahit pa paano. Ay, ano ba to? Yan. Hindi ko na lang, hindi ko sinuot guys kasi isa lang yung butas yung tenga ko.
Huh?
Ay, ay, isa lang, isa lang, isang, isang pares lang ba? Pero natatakot akong suotin ito. Baka, baka mawala pa ito sa akin. Kaya tinabi ko na lang. Pero kung wala na tong kwintas ko na parang burlo, ah, yung, yung kwintas pala, yung ano pala, yung, ah, yung earrings ko na parang bracelet. <laughs> Ito. O, diba? May pang ano na ko sa kanya. May remembrance na ako. Yun lang. <laughs> Yun lang, yun lang, yun lang. O, diba? May remembrance na ako kay Madam Cathy Onishi. Kaya thank you, thank you so much, Madam Cathy Onishi. Ah, marami ka na, madami ka nang naibigay sa akin. Pasensya na, pagmamahal lang, pagmamahal ko lang ang maibigay ko sa inyo. Wala ma akong financial na maibigay sa iyo. Asahan mo yung tiwala. Tiwala. Aha, tiwala at pagmamahal. Ah, charot. At tunay na tunay na na ah, tawag niyan. Basta tunay, yun lang. <laughs> Bye-bye! Thank you so much!